Paano maiiwasan ang masamang epekto ng polusyon? one. Maglipat sa renewable energy. Mag-invest sa solar, wind, hydro, at geothermal energy upang mabawasan ang paggamit ng fossil fuels. two. Mabawasan ang basura at tataasan ang recycling. Magpatupad ng mga programa sa recycling, composting, at mabawasan ang paggamit ng single-use plastics. three. Protektahan ang mga natural na tirahan. Magtatag ng mga protektadong lugar para sa mga kagubatan, wetlands at karagatan upang mapanatili ang biodiversity. four. Promote sustainable agriculture. Hikayatin ang mga magsasaka na gumamit ng mga pamamaraan sa pagsasaka na nakakatulong sa klima, mabawasan ang paggamit ng synthetic fertilizers at suportahan ang agroforestry. Pagtatanim ng puno at halaman. Ang pagtatanim ng halaman ay mahalaga dahil ito ay nagpapabuti ng kalidad ng hangin, tubig at lupa at nagpapabuti rin ng ekosistema.